Dai na nakuang makadulag kan sarong drug suspect matapos na makorner sa pigkasang anti-illegal drug operation sa Zone 6, Barangay San Francisco, Nabua, Camarines Sur, kasubagong alauna nin maagahon. Binisto ang suspetsado ni si alias Dondon, 38 anyos, residente kan Zone B, Barangay Palayon Proper, parehong banwaan. Sigun kay Police Corporal Jonard Bufete, ang tagapagtaram kan Nabua Municipal Police Station, naaresto ang suspect makalihis na mapabakalan nin pigtutubodan na shabu ang sarong police pusher buyer. Sa body search, nakuha sa posisyon ni alias Dondon ang sarong sachet nin pigtutubodan na shabu na may gabat na 1.8 gramo na 12,000 pesos ang street value. Nakuha pa kay alias Dondon ang sarong pakete nin marijuana, 2,500 pesos na buy-bust money, asin sarong kalibre 38 na badil asin tulong pedasong bala.
Ay, kung sa ano, ma'am, malaking tulong po ito, ma'am, kasi sabi ko nga, hindi lang naman si police ang posible o ang pwede niyang pagbilhan ng pinagbabawal na gamot. Posible po na may iba pa siyang buyer na pwedeng pag-deliveran o pagbilhan nitong suspected shabu po.
Naaresto ang suspect huli sa pakikipagtabangan kan mga residente. Kabali man ang suspect sa listahan ng street-level individuals.
In behalf po sa aming Chief of Police, si Police Lieutenant Colonel Geraldine Escalipay, kami po dito sa Nabua Municipal Police Station, patuloy po ang kampanya, ang operasyon laban sa illegal na droga para po matigil na, matapos ang problema natin sa illegal na droga. Pero sa mga residente naman po, patuloy po kami nananawagan na kung kayo po may nakikitang mga kahina activity, mga personality na sa tingin nyo gumagawa ng illegal na activity, welcome po kayo dito sa Nabua PS para po sa information na maibibigay ninyo sa tulong sa successful papatupad ng peace and order dito sa municipality ng Nabua po.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang sospek asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asin Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.